Hello sa aking mga kapamilya, kamag-anak, mga kaibigan at mga followers. Sa mga gustong pumasok sa low carb, yan. Huwag niyong isipin yung fasting. Dahil ang iba natatakot dahil sa fasting. Huwag niyong isipin yan. Basta ito lang. Iwasan niyo yung mga processed foods at saka mga matatamis at saka yung mga vegetable oil. Ayan, iwasan niyo yan. Ang gamit lang natin na mantika na oil ay coconut oil. Ayan. At ang ating pantimpla lang ay wala nang ibang ginagamit kundi asin lang at saka paminta. Yan, pagdating sa panlasa, asin lang at saka paminta. Kung gusto niyo talagang pumasok sa low carb, ayan. Huwag niyong isipin ang fasting. Ayan. Basta gawin niyo lang, kumain kayo, iwasan niyo lang yung sinasabi ko, mga processed foods, kumain kayo ng mga meat, fish, chicken, yan lang po kainin niyo. Doon lang po sa food guide. Ayan, nakikita niyo po yung food guide. Tingnan niyo lang po yun doon. Sundan niyo lang po yun doon. Yun lang po ang kainin niyo. Basta huwag niyo munang isipin ang fasting. Kumain lang kayo. Pag nagugutom kayo, kain lang kayo. Kain lang kayo. Nagugutom, pero iwasan yung mga dapat iwasan. Ayan. At magugulat na lang kayo. Talagang ito, magugulat na lang kayo, magkakaroon kayo ng himala. Magugulat na lang kayo at hindi na kayo magugutom. Ayan. Kaya i-try nyo kung gusto nyo talagang mag low carb. Huwag niyong isipin yung fasting. Huwag niyong isipin yung fasting. Hindi ginagawa yung fasting. Hindi ang ginagawa. Iwasan yung mga dapat iwasan. At pagdating ng isang araw, magugulat ka lang na hindi ka na nagugutom. Kaya, kung gusto mo ng healthy life, pag gusto mo ma-enjoy ang buhay, change your lifestyle na, mag-low carb ka na. Yan na po, maraming salamat. Sana makatulong. God bless!